Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Pagsasadiwa. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad, nangangahulugang maswerte, kinakasyahan ng kapalaran, buenas, may swerte. Ito ang mabuting balita ni Jesus sa mga taong sumusunod sa kanyang landas ng kababaang loob, katarungan, kadalisayan at katapatan sa iniaatas ng Diyos. Mapalad ang mga dukha dahil sa kanila ay pinabatid ang mabuting balita na ipalalaganap sa lahat ng panig ng daigdig.
Sila ang saksi sa biyayang dulot ng pagkalinga at pagmamahal ng Diyos. Sa kanila mas nadarama ang tamis ng pagbibigayan, ang ligaya ng pagpapatubo ng halaman, aliw sa pagkakaibigan at kasiyahan sa paglagok sa nakagiginhawang inumin. Wala sa dami ang tunay na kaligayahan, kundi sa kalidad at sa marahan at lubos na paglasap.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the Gospel.